Ngayong umaga hindi muna ako nagbukas ng tindahan kasi ako nga mag-aatid sundo at magbabantay sa anak ko kasi papasok na nga siya sa Kinder 1. Ako ang nagbabantay sa anak ko pag may pasok si Mrs. sa trabaho. At saka na ako magbubukas ng tindahan pag uwi namin galing sa school. Alas 8 nga pala ng umaga yung pasok ng anak ko. Tapos alas 10 naman ng umaga natatapos ang klase niya. Diretso uwi na kami sa bahay at para makapagbukas na rin sa tindahan. Habang nagbabantay ako sa tindahan, sinasabay ko na rin yung pagluluto ng tanghalian namin. Ganito nga ang daily routine namin tuwing may pasok ang anak ko sa eskwela at may pasok din si Mrs. sa trabaho. Pag off naman ni Mrs., siya yung nagbabantay sa anak namin dun sa eskwela. At ako, hinahatid ko lang sila tapos uwi na ako agad. Tapos magluluto ako ng tanghalian namin, tapos babalikan ko sila, susunduin ko sila pag natapos na yung klase. Nilagyan ko din nga ng seatbelt yung upuan niya para tuwing sasakay siya, naka-seatbelt siya for safety purposes na din. Mahigit 2 kilometro lang ang layo ng bahay namin dun sa eskwelahan ng anak ko. Kaya medyo maiksi lang yung biyahe namin.
Ready na ako, tatay. Ako mauwi na kita.
Medyo mahirap lang nga mag-abang ng sasakyan dito sa amin kasi pag alanganing oras walang gaanong dumadaang mga sasakyan, e-bike or tricycle. Kaya mahirap talaga pag walang service dito, looban kasi.
Ready, tatay.
Yung nasa nursery pa lang yung anak ko, yung wala pa kaming tricycle, hirap na hirap kaming mag-abang ng sasakyan kaya kadalasan nalilate kami papuntang school. Itong tricycle din namin yung ginagamit ko pag namimili ako, pag nag-grocery ako. Ito yung kinakargahan ko ng mga soft drinks, tsaka yung mga paninda na pinamimili ko sa bayan.
Bye, class. Bye-bye, bye, class. Ako lang sa video. Ako sa video.
Dito na rin nga kami sa school at dito lang ako magpa-park sa harap ng school. Papasok na kami sa loob. Hanggang dito na lang. Salamat.